Magandang umaga, TV fam, and today is December 28, no? And medyo nahuli ata tayo sa memo at nakapang Christmas sweater pa rin <laughs> tayo. Hindi actually kasi malamig, no? Yung mga kasama ko dito sa bahay, medyo sanay sila sa lamig. Ako kasi gusto ko warm, pero ano ma, compromise tayo at times. Tayo na lang ang mag-adjust, tayo mag-sweater <laughs> sa loob. Shoutout nga pala kay Tita June at saka kay Tito Jeff na nag-sponsor nitong sweater na to last year, no 2024. So ito yung sinuot namin. So medyo warm siya kaya suot-suot natin siya today. So ngayon nga sa labas, si Clark at saka si Calvin ay gumagawa ng Kit Kat House.
Cabin.
Cabin ang tawag ni Joy. So, oy, thank you kay Melissa, Mike, and a family for sponsoring yung suot namin ng Christmas.
Hey.
<laughs> Tingnan natin ko yung nakasulat. Christmas with my Nomies. <laughs> So, di ba? Thank you, thank you. So, every year na lang, meron tayong natataon na may sponsor sa ating suot. Ito kay na Tito Jeff tsaka kay Tita June, di ba?
What you put it?
Konting M&M's na lang ang nilalagay sa atin sa bubong.
Go.
Morning, babe. Last one.
Whoa, is that sprinkle? Whoa, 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 whoa. I got not to wear.
Okay, done.
Yay! So what are we gonna do now, Clark?
Oh!
To eat it.
To <laughs> eat it. So, hindi pa nga tayo makakain dahil it's only 10 a.m. At you guess what? Dadaanin natin uli sa tubig.
Huh?
Konting oras na lang. 2 oras pa bago tayo makakain.
Don't eat the frosting, okay?
Andito tayo sa Dollarama. Ayan. Ayan, naglilibot-libot lang tayo. Uy, grabe. Totoo ba to? Yung Valentine's na. Oh. Wala pang January. Nakahanda na kaagad. Ayan, oh. Decors for Valentine's. What did you do? What's that hat?
Happy birthday.
<laughs>
To me.
Mukhang nga nahihilig na to sa mga kotse-kotse. Kotse-kotse talaga yung tawag eh. <laughs> Wala eh. Mukhang wala eh. Wala akong nakikita pa.
Okay.
Kanina pala hindi na tayo nakapag-vlog pero kumain tayo sa...
Come on, Dad.
Eh, there's Lola June! Daejangkung Korean Restaurant. Nandito nga tayo sa Toys R Us dito sa Lansdowne. Dahil bibilan natin si Clark ng regalo sa kanyang birthday. Excited na ang bata. <laughs> Dinosaur? Oh no.
No, I don't want this.
<laughs>
That one.
What's that?
I can choose this one.
What is it?
That one.
Speed truck.
Can I have this one?
Mga shelves nila halos empty. At tingnan mo yung ibang mga shelves. Empty. Ayun, oh, tingnan mo tong side na to. Empty shelves. Hirap maghanap ng laruan. For adult.
Oh.
For a store talaga, wala masyadong choices. Or is it because nga wala silang stock? Oh, ito na daw talaga gusto niya.
Okay, from Lola June, you need one more toy.
Thank you for taking away my toys.
Lola June.
You do.
Ay, nako, ang bata. Anyway, bayad na tayo.
Where's your money?
Nakadami na tong bata. <laughs> And si Clark, masaya na. Nakabili na siya ng kanyang toy na pinaka...
I have my toy.
You like your toy?
Yes.
I can't even see you.
This heavy and this is white.
<laughs> Oh, okay. <laughs> Natabunan na ng laruan. Anyway, dahil nga birthday ni Clark bukas at ang birthday natin is also up and coming, January 2. Ay, naisipan natin, baka lang naman swertehin, no? Tumaya tayo sa lotto. <laughs> $10, 649 pack. Tingnan natin kung meron tayong swerte. Ano ba tawag doon? Kaagabay? <laughs> Sa pagpasok na year 2025, malay mo, swertehin, no? Why not? Eh, at least, birthday ni Clark, birthday ko, malay mo yung swerte natin nandyan lang. Eh, wala namang masama kung mag-hope tayo, no? At sumubok. So, eto na nga, meron tayong ticket for $10, 649 Lotto Max Jackpot Pack. Kailan ba ang draw nito?
This must be big.
Malalaman natin. So, tago na lang muna natin yung ticket natin and then we'll see kung manalo tayo. We'll try our luck this time around. Good morning, TV fam. So, today is December 29 and mamaya nga, no, actually, in a few minutes, pupunta tayo sa restaurant sa Steveston to meet yung mga na-meet natin na nagvo-vlog din dito sa Vancouver. Mami-meet natin sila mamaya. Pretty sure some of you are already familiar, no, sa kanila. I-surprise na lang natin mamaya kung sino ba yung mga makakasama natin during our lunchtime. At mukhang magva-vlog-vlogan tayo <laughs> mamaya. Dahil nga lahat ng kasama natin later sa lunch natin is either nagvo-vlog din sila ng buhay nila dito sa Vancouver or at least vlogging their life dito sa Canada. Although, yung isa sa kasama natin hindi pa nagvo-vlog, malay mo magvo-vlog na rin siya soon enough. But he's pretty active, no, community ng mga nagva-vlog tungkol sa buhay Canada. So sila Clark nga kanina at saka sila Joyce, nag-breakfast na sila kanina. At tayo, hindi pa rin kumakain. <laughs> Dahil nga 12 o'clock pa ang schedule natin ng ating pagkain eh. So saktong-sakto lang sa lunch natin yan. So medyo madedelay pa yan, konti, dahil magpi-place ka ng order mo, uupo ka, konting kwentuhan sa kabila, konting kwentuhan sa kanan. Sakto-sakto lang yan. Sobra talagang ma-fulfill natin yung pagka-fast natin <laughs> today. So, excited na tayo na makapunta at makarating at ma-meet natin yung mga naimbita natin for this small gathering. Sa ganun, ma-meet natin sila in person, no? At makapagkwentuhan at makapag-share tayo ng mga kanya-kanya nating storya tungkol sa buhay natin nga dito sa Canada. Pero totoo lang, tomguts na tayo, no? <laughs> Kumakalaw na talaga yung ating tiyan. So, mamaya na lang ulit.
Hindi siya parang sa Pinas na pwede mong languyan.
Pero pinaglalangoy eh.
Si Harry lumangoy sa ano eh. Saan ba pinaglangoyan mo?
Summer daw.
Summer yun ah.
Pero may mga lumalanggoy. Sabi nila, nakita ko yung temperature na lugar.
Exactly.
Bunsen?
Bansen, naligo siya. Umuulan. Kinaya niya yung tubig ng Bunsen Lake.
Ah,
Sarap naman.
Ano, malamig ba sa'yo yun? Yung tubig sa Bunsen?
Hindi.
Oo, naligo siya. Umuulan pa nun ah.
Sa lake, di na malamig kasi naligo rin kami sa lake eh.
Kahit ano kinakain ng kids.
Bandang Coquitlam area eh.
Ay,
Anmore?
One more, one more.
Anmore. Anmore yun.
Oh, okay.
Masarap.
Kaya pa. Kaya pa.
Mas mainit yung lake sa...
Yeah.
Pero Filipino food, okay sila.
Kaso yun, kailangan mo i-book din.
Yeah.
Paunahan.
Oo.
So, thrice kami nakapunta din doon.
Except kare-kare.
Naalala ko na yung Yeah.
Bumabalik.
Ano yung geocache siya?
Ito nga yung nagamit niya yung kapatid ko. Sabi may
May kumaway pa nga eh.
napasok na sa shop.
<laughs> Pumasok sa frame. Sorry, it's okay. <laughs> It's okay, sorry. Kasama namin si Isay at saka si Harold.
Hi, TV fam!
<laughs> Harold.
Hi, TV fam!
I have Christine, we have Paolo, we have Turns TV. Ayun, no? Kasama niya yung buong pamilya niya.
Wala na akong food eh.
Wala nang pagkain eh. Naubos na, tapos na kagad. Ayan.
Meron na akong to go.
Ayun.
Ang laki eh.
<laughs> Kaya sulit, no?
Sulit. Sulit. Yeah, sulit, kuya.
Yan, price point dito, $20 to $30.
Yeah,
And,
15 each kasi 28.
it's not bad.
yeah, pwede ka pang mamili ng sides. Ayan, kasama din natin sila Tyrone, tsaka yung family.
Mag-vlog si Kuya, i-on nga natin.
Oo.
Ang ganda ng camera mo, Kuya. Pinangarap ko yan. Pero hanggang action cam lang siya.
Actually nga, naka-sale. Dito walang, tawag dito, wala yung sale nito. Sa US, 400, 399 lang.
Wala ito regular. So in CAD, magkano yun? Nasa 5 or 6?
Yeah. Gonna 6.
Eh dito kasi 1,000 plus yan eh, with the tax, right? Saka never nag-sale, di ba?
Correct. Yeah.
Hindi pwede siya. Pero may lumabas na Action 5 no.
Yeah. Maganda rin ang quality ng 4.
Gusto ko lang ng yung pang waterproof din, just in case nag-adventure kami.
Oo.
Kaya maliit lang siya
Maganda.
Yeah,
dalhin.
Correct.
Sabi ko, pinakamahal to eh. Paparinig ako kaso mukhang hindi na ako babibilhan eh.
<laughs>
Ito na yung nirequest ko eh.
Oh, I see, I see.
Wala na.
<laughs> Wala.
O, yun, wala na. Ito sa Kuya Tyrone. Kuya Turns TV and Paolo and oh, you know.
Eh, si Tyrone, si Tyrone. Hi ka naman dyan, Tyrone.
Lagi naabangan yung mga vlogs nito eh.
DC.
<laughs> Tagal daw mag-upload eh.
Turns.
Parang J.O.
<laughs> Oo, parang Gio eh.
eh. Tagal, tagal mag-upload
Hindi.
<laughs>
eh.
Hindi ko nakuha yung name ng wife mo, Turns. Ano ulit name ng wife mo?
Si ate.
Weng.
Weng, Ate Weng.
Hi, nice to meet you, Weng. <laughs> O, likat, Turns, picture tayo.
Kaya picture ulit. Ano yung Kuya Turns? Camera.
Eh, kayo muna. Si Tyrone.
Hindi naman ako vlogger eh.
Sama ka, Paolo!
Oo, recording na.
Recording na agad oh.
Hindi ako vlogger.
Hindi, halika
Okay.
Kasama ka.
ba? Sabi ni Andrew eh.
Baka malay mo next year.
Sama ka na, Kuya Pao. Hello!
Oh, si Tyrone na lang. Ay, ang ganda.
Ayun na si Kuya Pao.
Hindi ka kita eh.
0.5 tsaka ano, 1. Okay. Bye.
Ay, teka, naka-video.
Saan ba kami titingin dyan?
Kahit saan. Okay. Ganda.
Dito, dito.
Yes!
One, two, ah, doon muna pala.
Okay, Weng naman.
O dito. 1, 2, 3. Di ba kailangan may ano, may ano sa taas?
Dami, oh. Oo, may thumbnail. Oh, di ba alam na niyo yung thumbnail?
<laughs>
<laughs> May space. Alam yung space dapat.
Thumbnail.
Ang cute. Tayo nakalimutan na yung mga gadget nila.
Wala. Phone. Yeah.
You know?
Yeah. <laughs> Happy New Year.
Kuya John, thank you.
Oh, thank you, thank you, thank you.
Kita-kits ulit natin next time. Happy New Year!
Yeah. Okay, sige.
Happy New Year!
<laughs>
Nasaan ba? Hawak pala. Nahulog, ayun.
Oh.
Ah, at least na ano, nakita mo dito. Nakita.
Sige, message kita.
Ayan sila. Bye-bye!
Bye. <laughs>
Ayan na natin.
Pwede na?
Thank you.
Saan yung park? Dun, free.
Diyan, sa may city. Ah,
Uy, swerte. Yun. <laughs> Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. <laughs> Happy New Year.
enjoy your winter break.
Yeah. Nice to meet you, Weng. <laughs> Happy New Year.
Bye, Jade. Happy New Year.
Bye. <laughs> Happy New Year. Let's go.
Happy New Year, guys!
Happy New Year.
Bye.
<laughs> Happy New Year. Happy New Year.
Hi, Hailey.
Oo, Happy New Year.
Bye, TV fam.
<laughs>
Gagawa na ng group chat si Kuya.
Oh, gumawa na ako actually. I-add ko pa to si Turns.
잔잔하기만 하던 온 나의 마음에 Quite suddenly 퐁당 또 퐁당 아니 풍덩 큰 돌을 던진 너.
Siyempre, doon tayo sa libre. <laughs> Oh.
기다리고 기다리던 그 사람이 온 내 앞에 내 맘 어느새 일렁이는 상상 병에라도 걸렸나봐요.
Yeah, free.
아야 아파 아른아른거려 잠이
<laughs> Hello.
Talagang naka-rain over ano tayo.
오질 않아.
Weather.
Yes.
Oh, yeah. 연락도 없는 밤 서럽기만 한 나
Ayun.
눈 감아도 그대만 보여요.
Sige, sige. Ingat, ingat.
터질 것 같은 이맘
Ingat. <laughs> Oo.
순간의 호기심은 아니에요. 그대
Alam mo naman yon.
Dito siya nakapark sa
아니면 난 안 돼요.
Sa may bayan. <laughs> Oo. Sige, bye.
내 생각을 하기는 할까. 사랑 그 반대말이 뭔지 아나요? 그건 무관심.